Patuloy na tinututukan ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Guico the third ang kahandaan ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Council sa disaster response. Isinagawa ang Incident Command System Executive Course para sa mga miyembro ng P D R R M C na pinangunahan ni Retired Colonel Rodin Luchinvar Oro. Layon nito na magkaroon ng maayos, mabilis at mas epektibong pagsasagawa ng preemptive measures lalo na tuwing may sakuna. Nagkaroon din ng ilang talakayan sa Incident Command System. Ito ay ang paggawa ng organization and staffing, facilities, managing planning events and major incidents, at common responsibilities. Maliban dito, nagdagdag na rin ang pamahalaang panlalawigan ng mga pasilidad para sa D R R M ng iba't ibang barangay. Isa sa napatayuan na ng D R R M facility ang Barangay Rabon sa bayan ng San Fabian, habang kasalukuyang ginagawa ang pasilidad sa Barangay Malico sa bayan ng San Nicolas. Samantala, isa namang D R R M facility ang nais itayo sa tabi ng ginagawang Umingan Community Hospital sa Barangay Gonzales. Ang nasabing aktibidad ay dinaluhan ng P S W D O, B F P, P N P, Provincial Health Management Services Office, P G N R O, P P O, P H O, O P A G, G S O, P C G, Philippine Army at Navy, Provincial Veterinary Office at Provincial Engineering Office. Samantala, nitong September six, dumalo si First Spouses League of Pangasinan Chairperson Maan Tuazon Guico sa isinagawang turnover of ambulance sa bayan ng Binalonan. Ito'y sa pakikipagtulungan ni Congressman Ramon Monching Guico Junior sa Department of Health at Rural Health Unit ng Binalonan. Ang nasabing ambulansya ay makatutulong upang mas mabilis makapagserbisyo ang Binalonan sa anumang kinakailangang tulong pangkalusugan ng mga residente. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.